Kahit weekdays, dagsa pa rin ng mga tao sa Session Road in Bloom para makisaya at makatikim ng iba't ibang putahe at mag-shopping galore sa kaliwa't kanang mga stalls. Pero kasabay rin nila sa pag-ikot dito ang posibleng mga kawatan. Kaya naman si Nanay Norma na mula pa La Trinidad, ganun na lamang ang pag-iingat sa kanyang bag.
Always aware na yung bag ay nasa harap at saka tinitingnan kung sinong kasabay.
Hindi na nga rin daw siya nagsuot ng alahas.
Huwag sanang yung hindi mag-take advantage sa mga taong ano, kasi nakakasira rin sa image ng Baguio.
Maliban sa mga mamimili, maingat din ang business owner na si Ruth. Isa kasi siya sa higit 300 mga stalls na minamata rin daw ng mga kawatan.
Nandun pa rin yung kaba kasi realidad yun ng buhay natin. Kaya alert na lang kami palagi.
Sa tala ng Baguio City Police Office mula February 1 hanggang ngayong araw, pumalo na sa 13 ang kanilang nahuling pickpocketer sa lungsod ng Baguio. Apat sa mga nahuli, dumayo pa mula Cavite.
Actually, hindi lang po apat yung nahuli natin. Yun yung mga nahuli lang natin na dayo galing sa ibang lugar. But there are still other suspect that was arrested. I think umabot tayo ng walo yung nahuli natin and all of which were filed doon sa prosecutor's office at na-inquest natin kaya nasa kulungan sila ngayon.
Mas mababa man ito sa 18 kaso noong nakaraang taon, tinututukan pa rin nila ang problema.
We are still deploying our personnel, as a matter of fact, dito sa Session Road in Bloom natin kasi ito na lang yung natitira pa nating event as well as yung market encounter sa may Burnham Park. Nakadeploy pa rin yung ating mga personnel and to include yung deployment natin sa traffic management and control, naka-deploy pa rin, naka-maximize pa rin po yung deployment natin.
Paalala nila, huwag magpakampante, lalo pat 4 na araw pa ang natitira bago matapos ang isang buwang selebrasyon ng Panagbenga Festival. Jose Robert Invito para sa Luzon Headlines.